Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta, dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good afternoon, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Nag-file na nga ng candidacy ito ngang si Tanggol at dito na nga ay makakaharap niya na ng tuluyan ang pamilya nga ng Guerrero at dito nga ay magkakaparinigan at magkakapahiyaan pa nga sila dahil nga hindi matanggap nito ngang si Mayor Alberto Guerrero na itong si Tanggol ang siyang tatakbo bilang isang mayor nga ng Manila. At dito rin naman ay magyayabang nga ito ngang si Miguelito nang sasabihin nga niya na ang iboto raw ay yung may utak, hindi yung mangmang. At dito nga ay pinagsabihan na rin nito ngang si Olivia, ito ngang si Tanggol, na hahanapan at hahanapan nga siya ng butas ng mga Guerrero para nga hindi siya tumuloy sa kanyang pagtakbo bilang isang mayor. At dito rin tinanggap na rin nga nitong si Olivia ang offer nga ng mga Montenegro na siya ang tatakbo bilang isang vice. At dito nga ay magugulat nga at mabibigla ito ngang si Mayor Alberto at sasabihin na nga nito ngang si Olivia sa harapan ng kanyang pamilya na hindi ko pa pala nasasabi sa inyo na ako ang tatakbo ngayon bilang Vice Mayor nito ngang ating bayaning si Tanggol na siya ngayon ang tatakbo bilang isang mayor, kung kaya't dito nga ipinagsigawan nga ng bayan ang kanilang iniidolo at ang kanilang superhero na si Tanggol Montenegro na siyang kakalaban nga dito nga sa mga Guerrero. At dito nga ay nasabi ni Tanggol naka tapos na ang kanilang maliligayang araw at ang panloloko nga nila sa taong bayan, kaya't kinakailangan ng mabago at baguhin nga ang kalakaran dito nga sa Manila dahil sa bulok na sistema na pinapatupad ng mga Guerrero. At ngayon si Tanggol mismo ang magbabago ng takbo dito nga sa Manila dahil siya na ang tatakbo bilang isang mayor. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa FPJ Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!